Noong nakaraang linggo ay may isang napakasamang balita ang gumimbal sa ating mga O F W, lalong-lalo na sa mga O F W na nagtatrabaho sa Saudi Arabia, dahil meron po tayong isang kabayan na nakitang kumatos at pagkalipas ng ilang araw ay pumanaw din itong ating kabayan sa hospital. Ang pagiging O F W minsan, ang kapalit ay buhay. Tanong, paano nga ba makakaiwas sa sakuna o sa disgrasya dito sa ibang bansa, lalong-lalo na dito sa Gitnang Silangan? Makinig po kayong mabuti, especially doon sa mga baguhang O F W. Ito ang iilan sa mga dapat tandaan upang tayo ay makaiwas sa sakuna at disgrasya dito sa ibang bansa. Una, huwag basta-basta magtitiwala sa ibang lahi. Pangalawa, huwag basta-basta sasakay sa kung sino man na nag-aalok ng libreng sakay. Pangatlo, huwag makikipagrelasyon ng basta-basta sa kung sino man, lalong-lalo na doon sa iba't ibang lahi. Pang-apat, huwag magtitiwala sa taong nakakausap online or sa mga dating sites. Panglima, huwag lalabas sa gabi ng mag-isa, lalong-lalo na doon sa mga madidilim na lugar. Pang-anim, alamin ang mga contact number ng pulis at ng embahada sa bansa na ating pinagtatrabahuan. Pangpito, sumunod po tayo sa dress code ng bansa na ating pinagtatrabahuan, lalong-lalo na doon sa Saudi Arabia na kahit open na sila ay stricto pa rin po sila. Para po tayo ay makaiwas sa disgrasya, dapat po yung ating mga pananamit ay nasa ayos. Pangwalo, alamin ang batas at kultura ng bansa na ating pinagtatrabahuan. Pangsiyam, iwasan ang mga bawal, lalong-lalo na ang alak at bawal na gamot. Pangsampu, umiwas sa mga hindi mabubuting kasama o barkada. Umiwas sa mga bad influence na mga kasama upang hindi po tayo mapasama sa kanilang mga hindi magandang ginagawa o gawain. Ito ay iilan sa mga dapat nating tandaan kung tayo po ay nagtatrabaho sa ibang bansa, lalong-lalo na doon sa mga baguhan at nagtatrabaho sa Gitnang Silangan. Maraming salamat po. Paki-like at paki-share sa ating channel.